Ito mga chabibi, maglalagay kasi ako ng bar end side mirror do sa aking SF20, yung vtuvia SF20. Eh, wala naman ako nung ano, wala akong ibang handle grip kung hindi yung stock na nakakabit. So para maipasok ko, eh bubutasan ko to. Sa pamamagitan nito, gagamit tayo nitong bakal. Iinitin ko to, tapos tsaka ko siya ilulusot dito. Tignan natin kung gagana. Sayang kasi kung bibili pa ako ng handle grip, eh wala namang ka-size yung ano na handle grip na nabibili na yung isa maiksi. Lahat parehong size eh, kasi yung handle grip ng ano vtuvia, ano, yung isa maiksi, tapos yung isa standard. Dahil dun sa twist throttle, kung sana thumb throttle lang okay lang eh, kaso twist throttle kasi siya eh. Kaysa sa magpalit pa ako ng twist throttle, ng thumb throttle, eh gawa na lang tayo, DIY na lang natin yan. Ang dali lang naman yan, subukan natin kung gagana tong iniisip kong to. Sana lumusot. Dapat mainit na mainit to, itong bakal. Bakal pala to mga sabi, GI ano, pipe. Ayun mga chabibi, nabutas ko na. Medyo paling lang yung pagkakagawa ko eh. Pero matatakpan naman yan eh. Matatakpan naman yan yung, ano, yung bar end side mirror. Nga lang, medyo may pagkapaling. Yan ang mga chabibi oh. Pero nabutas natin, bilog. So matatakpan naman yan. Nandito yung ano, nandito yung side mirror nandito. So matatakpan na yan. So ang gagawin lang natin, lilinisin na lang natin ito, itong parte na to, para ano, kukuha tayo ng cutter. Ito mga chabibi, unti-unti lang natin ito linisin yan. Basta mawala lang ito, itong mga sumobra na ito sa pagkakatunaw natin ng ano, ng handle grip. Yan. Pero kung may budget naman kayo, hanap na lang kayo nung handle grip na ano, yun nga lang yun, medyo sumobra ako dito eh. Oh. Pero okay lang, okay lang. Matatakpan naman yan eh. Nandito yung bar end side mirror yun. Pag nandyan din yung side mirror, hindi na makikita yung ano yan, yung kapalpakan ko niya, yung imperfection na yan. Kaya gagawin na lang natin, ililinisin na lang natin to. Tingnan nyo mga chabibi itong isang handle grip oh. Di ba maiksi? Yan oh. Ito kasi yung standard size eh. Wala naman, eh hindi ko alam kung may nabibili na ganito. Na isang maiksi, isang mahaba. So kailangan natin mag-improvise. Tulad ng lagi kong ginagawa. So mga chabibi oh, babalik ko to dito. Ilalagay pala ako ng petroleum jelly para mas madali siyang isalpa. Konti lang para lang dumulas. Ano, lagyan natin ng petroleum jelly.
Oh, ngayon, mapapasok na natin sa ng mas madali. Oh. Okay, o, di ba? Ito, niluwangan ko to para mauusog ko. Ito mga chabibi, yan. Ayan, o, di ba? Ayan na yung ano, yung handlebar ko, di ba? Halos ano na doon. Eh hindi ko pa masyado sinasagad yung ano, yung handle grip. Kailangan lumabas itong bakal na to. Yung mismong handlebar, kailangan lumusot yan. So ilulusot natin. Nailabas ko na yung handlebar. Ito, yan oh. So ito yung tinunaw ko, itong parting to. So pag naikabit natin yung ano, yung bar end mirror dito, eh ano na to, matatakpan na yan, yan yung lugar na yan. So hindi na mahalata, total itim naman to. Pero pagka gagawin nyo to, medyo isentro nyo. Hindi ko kasi na-isentro eh. Yan, oh, dapat yung sentro, yan, oh, para mas maganda. Yan, kailangan sentro. Although mahirap kasi nag-iisa lang ako. Tapos nagbibideo pa. Pero kung meron kayong kasama na hahawak ng camera pag i-video nyo, yan. Magpatulong na lang kayo para sentrong-sentro yung pagkakatunaw nyo dun sa ano. So, ito namang isa, eh, bubutasin ko rin para pareho na sila. Ito mga chabibi, oh, ito yung isang handle grip. Mas maganda yung pagkakabanat ko. Ito, halos parang sentrong-sentro. Sayang, sayang yung isa eh. Ikukumpara ninyo. Ayan. Diba? Mas malinis ito. Pero lilinisin ko pa yung mga gilid niyan. Kasi mas perfect yung bilog. Ito kasi nasobrahan ako yun. Oh. Sobrahan ako ng sunog dito eh. Sana mag-focus. Uy! Ayaw mag-focus. Yan, basta. Yun, ayan oh. Di ba? Sumobra yung tunaw. Eh, kung ikukumpara niya naman dito, ayan oh, mas malinis. Okay, kakabit ko naman to doon sa kabilang side, dito sa may throttle. Ito mga chabibi, kahit pa paano, nalinis ko na yung mga gilid-gilid. So, ikakabit ko na yan dito sa may throttle. Ito yung throttle side. Yan na natin yung camera, baka hindi na naman makita to eh. Ito yung parte ng may throttle. So, lalagyan ko lang ng konting ano, konting petroleum jelly para dumulas. Yan. Ayan mga chabibi ha. Pagka ano, shoot nyo lang yan ng ganyan. Tapos itulak nyo lang ng papasok yan. Dahan-dahan nyo lang siya isalpak ng ganun. Hanggang sa pumasok na yung handlebar. Yan, para maano nyo yan, iuusog nyo itong mga to. Itong cambio, itong throttle, twist throttle, iuusog nyo pa ganun para sumagad ito, lumabas yung handlebar na yon. Gumamit na lang po kayo ng, yan, katulad nito, Allen wrench. Luluwangan nyo lang yan eh. Luluwangan nyo lang ng ganyan. Yan, para mausog nyo.
Pagka yan, lumuwang na yan, iusog na yan. Sandali, kukuha pala ako screwdriver. Kailangan itong screwdriver eh. Ito, luluwangan nyo lang ito. Ito, itong cambio. Luwangan nyo lang ng screwdriver. Ito yung ganito. Ayan, pag maluwang na siya, iusog nyo lang ganyan mga TsuBB. Iusog nyo lang. Tapos itong preno, iusog nyo lang din. Ngayon, paano natin itong yung twist throttle? Ayan mga TsuBB, oh. Meron diyang Allen screw. Luluwangan nyo dito para mausog nyo yung throttle papunta doon. So, luwangan natin. Kaya mga TsuBB, oh, naluwang na natin to. So, pwede na natin siya iusog. Yan. Pag nausog na natin yan, pwede na natin to isagad. Yan. Itong handle grip, pwede na natin siya isagad para lumabas yung bakal nung handlebar. So, tulak, tulak. Yan, ikot nyo lang ganyan. Ayan, katulad yan. Ayan, oh, lumabas na yung bakal ng handlebar. So, dito na nyo lang isusuksok yung bar end side mirror. Ngayon, kasi nahihirapan ako magbike eh. Ang daming mga, hindi ko nakikita yung likod. So, nagkakabit ako ng bar end side mirror. Mas maganda kasi yun eh, mas nakikita. Nakapag-try na kasi ako ng side mirror na pang bike, eh, hindi nakikita. Nakikita ko lang yung sarili ko eh. Eh, anong gagawin ko kung sarili ko na nakikita, di wala rin. Kaya ito, mas maganda ang view pagka bar end side mirror. So, hihintayin ko na lang yung in-order namin online na bar end side mirror para maikabit ko dito. So, i-video ko yon pagka naikabit ko na dito. Ayun mga TsuBB, maraming maraming salamat sa inyo. Kita-kits tayo ulit sa susunod na video. Bye-bye!